Kilig na kilig ang mga madlang kapuso. Siyempre kasama na ako doon sa bagong date ng ating napakagandang Miss Universe na si Michelle Dee. Si Michelle Dee ang searchee sa nakaraang episode ng Expecially For You ng It's Showtime. Gina G ang mga madlang kapuso sa gwapong-gwapong abogado mula sa Cebu na si Oliver na mala Piolo Pascual ang dating. Ibang level din ang confidence ng 32 years old na corporate lawyer ng Cebu. Pati ang ina ni Michelle na si dating Miss International Melanie Marquez lawyer ay napapapikit at napapapanganga na lang. Siya na kaya ang hinihintay ni Michelle?